Hello guys, welcome to my YouTube channel. So bago ang lahat, hindi pa tayo mag-umpisa guys. Intro muna tayo. Let's go! Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang ACE-LX20 yung kanyang model guys. So ito ay walang power. So sabi ng may-ari na guys ay nasusunog yung kanyang board. Ayan. So nakikita nyo, parang umiitim siya. Nangitim yung kanyang board guys. Kasi sabi ng may-ari na na-short yung kanyang speaker. So ngayon, mayroon siyang nakikita na umuusok at umaapoy, at nakikita sa may-ari na mayroon siyang umuusok at mayroon siyang apoy sa loob. So ito ay ACE-LX20 guys. So ngayon, ating aayusin to, ating i-repair para maaayos yung ating kanyang board. So hindi katulad sa kabila, itong board na to, so okay siya guys na ang kanyang board. So ngayon ito na, tinanggal na natin sa kanyang casing. So ayan, nakikita nyo, mayroon nangitim yung kanyang board guys, kasi yung mga pisa dyan ay nasusunog. So ngayon ko lang to na naka-encounter na ganito na power amp na Ace. So yung kanyang supply guys ay 180 volts yung kanyang supply. So kinakabahan ko guys kasi malakas tong amplifier na ito. Yung kanyang supply ay 180 volts. So ngayon, ito na, natanggal na natin yung kanyang board. So ni-repair ko na, naayos ko na. So yung mga sira ay natanggal na. Ayan, so pinakita ko sa inyo yung kanyang ito ay dito nakalagay guys sa may heatsink. Ito ay driver transistor.
So ayan, bali tinanggal natin yung mga transistor guys, yung power niya na 5200 o 1943. So ngayon guys, tinistingan ko yung kabila. So sa right channel. So okay man siya guys. Okay naman. So umiilaw siya. So hindi siya sira. So ayan, nakikita nyo, nag-blow yung kanyang ilaw. So ito yung right channel guys na board. So okay. So sa kaliwang channel, so yun ang nasisira sa kaliwang channel. So ayan, bali tinisting ko na yung right channel kasi pinakita ko lang sa inyo na okay siya, hindi siya nasisira. So dito lang yung sa left channel, yung sa kaliwa lang yung nasisira. Kasi nung nagtesting yung may-ari, nagpatugtog yung may-ari, nasushort yung kanyang speaker wire. So ayun, nasusunog yung kanyang board. So nangitim yung kanyang board. So ayan. So magkuha tayo, mag-check tayo ng voltahe sa kanan guys na channel. Kasi para ma-compare natin yung kaliwa na channel. So ngayon kukuhaan natin yung kukunan natin yung voltahe yung right channel, yung kaliwa, yung kanan, para ma-compare natin sa kaliwa guys. So kung ilan ba ang voltahe yung kanyang biasing. So nag-check tayo sa kanyang biasing guys, kung ilan ba yung kanyang bias para masukat natin yung nasisira na board. So ayan, mayroon siyang 0.3 guys yung ating tester. So kadalasan sa mga amplifier guys ay 0.3 lang yung kanyang voltahe sa kanyang biasing. Kasi maliliit lang sila. Hindi katulad na sa atin kapag mag assemble tayo ng amplifier na mga power amp. So dapat ilagay natin 0.5. So ngayon nakikita natin na okay yung mga biasing niya. So yung sa kaliwa naman ating iisit na 0.3. So ngayon guys, natapos na natin nagsukat sa kanyang kanan na amplifier dito. So yung nasukat natin ay 0.3. So ganon yung ating ilagay dito guys, na 0.3 yung kanyang biasing. So nung ni-repair na natin itong board na ito ay lumalagpas ng isang guhit guys. So yung nag-test tayo ay 0.4 na. 0.4 na yung ating nasukat dito guys. So ngayon okay lang yan kasi 0.4 lang yung kanyang biasing. So okay lang yan guys, kahit isang guhit lang kasi ni-repair naman natin to. So ang problema lang dyan guys, so yung trimmer niya ay pihitin natin para adjustin natin kung magbibigay na 0.3. So ngayon ako lang ang mag-isa dito, walang tagahawak ng kamera. So wala akong tripod. So okay lang yon, 0.4. Tumutunog man yan. So ngayon ibabalik na natin tong mga ating pinagpalit na transistor guys dito sa kanyang board na ito. So ngayon guys, naibalik na natin yung ating ni-repair na board dito sa kaliwa. Ito na. So naibalik na natin. So umiilaw na yung red guys, nakikita nyo doon sa ilalim. At ito yung sa kabila guys, sa kanan. So ibabalik na natin yung hinahang natin na terminal na supply. So ayan, umiilaw na yung kaliwa na ni-repair natin. So okay na siya guys. At ayan, umiilaw na sa ilalim guys, color red yung ilaw. So Ayan, so ito ay ACE, tapos LX20. So tapos na tong ating ni-repair guys. So gumagana na. So ngayon, testing tayo. Ayan. So umiilaw na guys, mayroon na siyang ilaw. So ngayon, naibalik na natin guys. So ayan, umiilaw na yung left channel at saka right channel. So yung sa kanan at sa kaliwa, okay na siya guys. Ayan, umiilaw na. So bali ang problema na lang natin guys ay pag-testing na lang sa amplifier kung gumagana na ba siya. So umiilaw na yung kanyang mga LED indicator dito sa kanyang board guys. Ayan. So mayroon na siyang ilaw. So ito na guys, testing na tayo. So ito na guys, natapos na yung ating ginawa na isang ACE LX20. So ngayon, mayroon na siyang power guys. So umiilaw na yung dalawa. So bali stereo na yon. So ayan, ino-off natin guys kasi ilagay natin yung terminal speaker sa may-ari. Ayan, so mag-testing na tayo guys. At so ito na guys, patugtugon na natin itong ating ginawang LX20.
Oh, shout out, shout out.
Shout out Kinel Ortega. Yan ang kanta ron.
Shout out eh.
Okay.
Kini ang nagayo ba?
Oh. Okay guys, natapos na yung ating ginagawa na isang power amp amplifier. So hanggat dito na lang yung aking video. Salamat and God bless all. Thank you and peace out. Bye bye.